Hanggang dibdib ko na! Padre Ronald!
Bro, hindi to malowbat yung motor mo?
Yun, no? Iniilawan namin yung mga kapatid na tumatawid ng ilog.
Ikaw pala uling tatawid, tol. <laughs> Gary.
Aro! Ingatan na ba, mga kapatid?
Balikan nyo kami.
Hawak lang kamay!
Hawak na lang tayo.
Grabe yung ilog, malakas, malakas yung ilog, mataas. Wala na kami makita.
Kami na lang.
<laughs>
Bro, tulungan niyo kami.
Nanginginig na si Brad Ronald. <laughs>
Nginginig na ako.
Ayun, salamat sa Diyos. Round 2. <laughs> Ano? Ang taas. Bro, pahawak bro.
Hindi na kaya.
<laughs> Ang taas. Uy. Bumaba, bumaba. Teka, hanggang bewang. Ah! Tulong! Tulong! Tinatangay na ako! <laughs> Tinatangay na ako, Red Ronald! Hanggang dede! Hanggang dibdib ko na! Brad Ronald! <laughs> Saya! At Gary! Kumapit ka lang! Huwag kang susuko! Ano? Ano? Malalim! Malalim! Malapit na, malapit na! Salamat sa Diyos! Ay, salamat sa Diyos. Aakyat naman tayo sa lokal, Manabayukan.
Ito yan.
Salamat sa Diyos.
Di ba no? Malakas na yung tubig.
Ano? <laughs> Oh, ang taas mo no!
Kung ka, inarte.
May ano? May malalim. Bigla kaming lumubog sa ilalim.
Durlat ko na ano yan.
Grabe. Eh, dito na ako sa lokal.
Ito, naanod yung tsinelas ko sa tubig, yung doorlight. Malalim ang tubig. Di kami makatawid. Yan, pinagtiyagaan namin papunta dito sa Manibayukan.
Kaya pa?
Kaya pa. Masakit na yung tuhod ko.
<laughs> Sakit na yung tuhod ko. Yan, kasama natin ang mga bagong kapatid sa Kawayan. Woo! Mga bagong kapatid. <laughs> Bagong kapatid, bagong lusong. <laughs> Bagong, kamusta yung lusong mo, Brad? Kamusta lusong mo sa ilog? Share mo naman. Kaya pa.
Bye-bye, bye-bye.
Buhay pa po kami. <laughs> Grabe. Basta sa ulan, walang sisilo. Grabe, basa yung Kalahati, oh.
Hindi yan, tol. Wala yan.